Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog natin ngayon ay pag-uusapan po natin ang mga sikreto para maglaho ang pride ng lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo at muli, be inspired! At ang unang sikreto para maglaho ang pride ng lalaki is, kung may mali ka rin, mag-sorry ka. O pumax pa din ang unang sikreto dyan upang ang isang lalaki ay bumaba ang pride. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit nagmamataas din ang iba sa'yo, sapagkat mapagmataas ka din at masyado ka rin ma-pride. Yung iba sa inyo, kayo yung may kasalanan, kayo yung nagkamali, kayo pa yung ma-pride. Dapat matuto kang umamin ng pagkakamali mo at matuto ka ring humingi ng tawad at matuto kang ibaba ang sarili mo kapag alam mo mismo sa sarili mo na may mali ka. Alam niyo mga ka-inspired, hindi mo sa lahat ng pagkakataon ay makakatagpo kayo ng isang taong laging magsusorry sa inyo. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay makakatagpo kayo ng isang tao o isang lalaki na handang talaga namang magpakatanga sa inyo at magpakumbaba sa inyo. Paano kapag nakatagpo ka ng isang lalaking mapagmataas din? Kapag alam niya na siya ang nasa tama. Kaya ka-inspired, kung may mali ka sa boyfriend mo, sa mister mo, alam mo may kasalanan ka, eh dapat humingi ka ng tawad sa kanya. Eh ka-inspired, kapag ginawa ko ba yan, maaaring bumaba ang pride ng lalaking mahal ko sa akin, ng partner ko? Oo naman. Sapagkat syempre naman, maiisip-isip niya yan na nagpakumbaba ka, humingi ka ng tawad, kaysa naman sa hindi. Yung iba sa inyo, nakikipagtalo pa. Tuloy mas lalong tumataas yung pride ng lalaki sa'yo. At dumarating ang pagkakataon o mga pagkakataon na naiisip niya dapat ka na talaga niyang iwan, na dapat ka na niyang ipagpalit, na dapat na siyang makipaghiwalay sa'yo sapagkat imbis na magpakumbaba ka, ay talaga namang nakikipagtalo, nakikipag-away ka pa para sa'yo. Ikaw ang tama. Ka-inspired, kung alam mo may mali ka, mag-sorry ka. Sa boyfriend mo, sa asawa mo, sa partner mo, upang ang isang lalaki ay talaga namang makapag-isip-isip din at bumaba ang pride sa'yo o maglaho ang pride sa'yo at maging maayos kayo, ka-inspired. At paano ang sikreto mga ka-inspired para maglaho ang pride ng lalaki? Kung matigas yan ngayon, ay tigilan mo muna. O pumax pa dyan ang pangalawang sikreto upang ang isang lalaki ay bumaba ang pride sa'yo. Kaya mas lalong tumataas ang pride niyan sa'yo sapagkat ang kulit mo at habol ka ng habol sa kanya. Ayaw mo siyang tigilan at hindi ka makaintindi. Bigyan mo siya ng space, di ba? Alam nyo, pag di ka nare-replyan, pag di ka mine-message, hindi sinasagot ang tawag mo, ayaw kang kausapin, nilalayuan ka, tinataguan ka, talaga namang pinagtatabuyan ka, tinitiis ka, pinababayaan ka, hayaan mo muna siya sapagkat ka-inspired. Mas lalong bababa ang value mo sa kanyang mga mata at sa kanyang puso.
Diba? At least umamin ka sa pagkakamali mo. Eh yung iba naman, wala namang mali. Wala ka namang ginawang kasalanan. Pero yung lalaki pang ma-pride. Eh bakit ka maghahabol sa kanya? Bakit mo siya kukulitin? Diba? Eh siya nga yung may kasalanan. May pakana kung bakit kayo ganyan. Bakit siya pa yung ma-pride? Huwag kang magpakatanga at huwag kang masyadong marupok. Kapag alam mo na ikaw yung ginawa ng masama, eh dapat na ikaw yung ma-pride dyan eh. Bakit siya pa? Diba? Kung matigas yung lalaki ngayon, hayaan mo muna siya. Ano man ang dahilan. Ano man ang dahilan kung bakit ngayon hindi kayo nagkakausap. Ano man ang dahilan kung bakit ngayon nilalayuan ka niya. Ano man ang dahilan ngayon kung bakit ngayon ayaw ka niyang kausapin. At ano man ang dahilan kung bakit ngayon para bang talaga namang sinasabi niya sa'yo na ayaw niya na sa'yo. Ka-inspired, kapag pinagpilitan mo ang sarili mo dyan, ay mas lalo yang lalayo sa'yo. At mas lalo niyang sasabihin sa kanyang sarili na tama ang desisyon niyang iwan ka. Pero kapag hinayaan mo muna siya, na gano'n ka rin, sabihin natin lumayo ka din muna o nanahimik ka o nag-no contact ka rin sa kanya, eh magkakaroon kayo ng pagkakataon na huminga at mag-isip-isip at makapag-relax. Kasi kapag ganyan ang sitwasyon, tapos ang kulit mo, sigurado ka inspired, mas lalong mawawala ang pagmamahal niyan sa'yo. Oo, nakakatakot, nakakalungkot, namimiss mo siya, at gusto mo agad na maayos ang inyong relasyon sapagkat mahal mo siya. Pero ka-inspired, palagi mong tatandaan na sa mundong ito, kapag ang isang tao ay talaga namang galit sa'yo, talaga namang kapag ang isang tao ay may dinaramdam sa'yo, ang gusto muna niya ay mapag-isa at layuan ka. At talaga namang kapag ka gano'n ay pagbigyan mo siya, huwag kayong makulit, huwag kang habol ng habol, at huwag kang masyadong magulo. Bigyan mo siya ng kapayapaan upang makapag-isip-isip siya. Bigyan mo siya ng pagkakataon na bumalik ang halaga mo sa kanya. Sapagkat ka-inspired, sa mga panahong hindi mo siya kinukulit, sa mga panahong hindi ka rin nagpaparamdam, sa mga panahong nananahimik ka din, at binibigyan mo siya ng pagkakataon na makapag-isip-isip, ay talaga namang unti-unti babalik ang value mo sa kanya sapagkat siya ay nag-i-invest ng alin? Ng pag-iisip sa'yo, sapagkat siya ay makikurious kung bakit hindi ka na biglang naghabol sa kanya. Diba? Binibigyan mo siya ng pagkakataon na isip-isipin ka. At doon mas lalong bumabalik ang interest at attraction ng isang tao kapag tayo ay iniisip-isip niya. Ka-inspired. Sa isa mga sikreto upang maglaho ang pride ng lalaki, kapag siya ay matigas ngayon ay tigilan mo muna siya. Manahimik ka dyan, huwag kang masyadong makulit upang magkaroon pa rin ng pag-asa na maging maayos kayo at bumaba ang pride niya sa'yo. Ka-inspired.
At ang pangatlong sikreto, mga ka-inspired, para maglaho ang pride ng lalaki is mag-self-improve kaysa maghintay ka lang sa kanya. Ng pangatlo, ka-inspired, alam nyo, kaysa mangulit ka, kaysa maghabol ka, at kaysa magbaliw-baliwan ka dyan, at puro ka iyak, puro ka lungkot, puro ka talaga namang puro ka drama dyan, at lagi mong nagsiself-pity ka sa sarili mo, at pati ibang tao, dinadamay mo sa mga kaganyan-ganyan mo, ka-inspired, mag-self-improve ka na lang. Ayusin mo ang buhay mo, ayusin mo ang itsura mo, ayusin mo ang sarili mo, ang karir mo, at ang lahat sa'yo, upang talaga namang hindi ka masyadong mahirapan. Lumaban ka, ka-inspired. Diba? Hindi naman porket nangyari sa inyo yan, eh, titigil na ang mundo para sa inyo. Matatapos na ang mga responsibilidad nyo, hihinto rin ang mga problema nyo, mawawala ang pagsubok. Hindi, tuloy-tuloy pa rin yan. Kaya, ka-inspired, magpakatalino ka, magpakatatag ka, magpakamatured ka. Hindi yung porket nangyayari sa iyo, wala ka nang ginawa sa sarili mo, kundi magkulong sa kwarto mo. Hindi ka na pumapasok sa trabaho mo, pinabayaan mo na yung pag-aaral mo, pati mga kamag-anak mo, di mo na pinapansin. Sinisira mo ang sarili mo, isip ka ng isip lang, di ka kumakain, di ka natutulog ng tama, ka-inspired. Kahit na ganyan ang nangyari, lagi mong tatandaan na meron tayong Diyos. At naging masaya ka noon kahit di mo pa siya nakikilala. At laging merong pag-asa at walang permanente sa mundo. Lahat ng bagay ay lilipas. Lahat ng bagay ay magbabago. Kaya huwag kang masyadong seryoso dyan. Huwag mo masyadong dibdibin yan. Sapagkat darating ang araw na hindi mo na mararamdaman yan. At muli kang magiging maligaya, maligaya kung ikaw ay pipiliin mo ngayon na lumaban. Yung iba, tinatapos pa yung sarili nilang buhay. Nag-ano pa, gumagawa pa ng masama sa sarili. Di ba? O kaya naman, naninira ng buhay ng iba o sinisira yung buhay niya. Huwag kayong ganyan. Ka-inspired, maraming lalaki sa mundo. At sa mga sikreto, mag-self-improve ka upang kapag ka hindi ka na nagpaparamdam sa kanya, hindi mo siya hinahabol-habol, hindi mo siya kinukulit, hindi ka panay message, hindi ka panay chat, hindi ka panay text, hindi ka panay call, sa halip, nagfo-focus ka sa sarili mo. Inuubos mo ang panahon at oras mo sa mga bagay na makakadagdag ng value mo. Nagpapaganda ka ng katawan mo, pinapaganda mo ang itsura mo, ginagalingan mo sa trabaho mo, lumalaban ka at inaayos mo ang buhay mo. Kapag nag-improve ka, makikita niya yan. Oo, makikita niya yan o mababalitaan niya yan. Ka-inspired, gusto mo ba na masabi niya sa kanyang sarili, tama ang desisyon ko? Buti na lang iniwan ko siya. Gusto mo ba na sabihin niya yun sa kanyang sarili? Tama na iniwan ko ang babaeng yan. Tama na ipinagpalit ko siya. Tama na hindi na ako nagparamdam sa kanya. At tama na hindi ko na siya kinausap. Sapagkat, ganyan ang buhay niya ngayon at naging ganyan ang itsura niya. Pero kung kabaliktaran ang gagawin mo, papagandahin mo lalo ang sarili mo, magsa-self-improve ka, gagalingan mo sa buhay, Eh maaari magsisi siya. Oo, maaaring magsisi yan. At ma-realize niya na mali ang ginawa niyang pang-iiwan sa'yo at bababa ang pride niya sa'yo. Alam niyo, kapag hindi mo hinabol ang lalaki at hindi mo siya kinukulit, bababa pride niya sa'yo. At kapag inuna mo naman ang sarili mo, magkakaroon ka ng kumpiyansa at talaga naman babalik ang interest niya sa'yo. Yan ang mga sikreto ka-inspired. Imbis na puro ka hintay sa message niya, ma-pride siya sa'yo, ayaw niya makipagbalikan, na pinipili niya yung iba, pinagtatabuyan ka niya, ayaw niya na sa'yo, eh wag mo siyang habulin. Mag-focus ka sa sarili mo at ang lalaki, sa balang araw ay malamang sa malamang ay mapaisip tungkol sa'yo at bumaba ang pride sa'yo at maaari pa rin kayong maging maayos ka-inspired. At ang pang-apat na sikreto ka-inspired para maglaho ang pride ng isang lalaki sa'yo is kung siya ang may mali, huwag mo siyang habulin. Yan ang pang-apat ka-inspired. Yan ang sinasabi ko kanina pa. Yung iba sa inyo, wala ka namang ginawang mali. Hindi ka naman gumawa ng kasalanan. Wala ka namang ginawang masama. Naging mabuti kang girlfriend, naging mabuti kang asawa, misis. Siya pa nga ang nanloko sa'yo. Siya pa nga ang talaga namang nagsisinungaling sa'yo. Siya pa nga ang gumawa ng kamalian, ng talaga namang masama, di ba? Tapos bakit ikaw ang maghahabol sa kanya? Dapat nga siya ang magpakumbaba sa'yo at humingi ng tawad sa'yo sapagkat siya ang nagkasala. Kung ganun ang nangyari. Di ba? Pero, di ba, ka-inspired, pag ganun yung nangyari, huwag kang maghahabol. Kasi bababa ang tingin niya sa'yo, isipin niya, ano bang klaseng babae ito? Walang bait sa sarili. Walang respeto at paggalang sa sarili. Talaga namang masyadong mababa ang tingin sa sarili. Ginawan ko na ng ganyan, ginawan ko na ng masama, para bang napakababa pa rin niya. Magiging low value ang tingin ng lalaki sa'yo kasi naghahabol ka sa kanya eh. Diba? Wala kang paninindigan, wala kang katapangan, napakarupok mo. Masyado kang marupok, masyado kang martir. Dapat sa'yo, pinagtatayuan ka ng rebulto doon sa Luneta o kung saan man sa tapat ng bahay nyo sapagkat masyado kang martir. At napakatanga mo. Talaga naman ka-inspired. Kung gusto mo ng isang lalaki tumaas ang tingin sa'yo, magbago siya, respetuhin ka niya, ay magpakita ka rin ng pagpapahalaga at respeto sa sarili mo. Kapag ang lalaki ginawan ka ng masama, eh, huwag mo siyang habulin. At mag no contact rule ka. Mahalin mo na lang ang sarili mo. Kung babalik siya, kung magsisisi yan, kung marirealize siyang pagkakamali niya at bababa ang pride niya sa'yo, okay. That's good. Pero kung hindi, magmamatigas siya, mas pipili niya pa rin magpatuloy sa paggawa ng pagkakamali sa buhay niya, hindi siya babalik. At least nakawala ka na sa ganong klaseng lalaki, sa ganong klaseng sitwasyon at relasyon. Ayaw mo ba nun? Ka-inspired. Huwag kang laging negative. Maging positibo ka mag-isip.
Mahalin mo ang sarili mo. Lumapit ka sa Diyos at laging merong pag-asa sa kinabukasan. Huwag mong isiping porket ganyan ang nangyari sa'yo, habang buhay ka ng malungkot, walang permanente sa mundo. At napakaraming lalaki. Sabi nga nila, kapag may nawala, may bagong darating. Kapag may nagsarang pinto, may bintanang bubukas. Di ko alam kung sa kusina o sa ano mo, di ba? Ka-inspired. So yun sa mga sikreto. Tandaan mo yan. Huwag mo siyang habulin kapag ginawan kayo ng masama. Siya ang dapat maghabol sa'yo. Ikaw ang dapat magmataas ng pride sa kanya sapagkat ginawang kanya ng kamalian. Pero huwag masyadong mataas, matuto ka pa rin kung sabihin natin magpatawad. Isa yun sa mga sikreto para bumaba ang pride niya sa'yo at maglaho ang pride niya sa'yo, ka-inspired. At malamang sikreto mga ka-inspired para maglaho ang pride ng isang lalaki sa'yo is humanap ng paraan para maging masaya ng panlima, ka-inspired. Alam yung ka-inspired, humanap ng paraan para maging masaya. Eh bakit naman ganon? Ba't isa yun sa mga sikreto upang bumaba o maglaho ang pride ng lalaki sa akin? Alam niyo mga ka-inspired, mas lalo magmamataas yan sa'yo. Tataas lalo ang pride niya sa'yo kapag nakita niya na masyado kang mahina at talaga namang nagpapa-apekto. Pero kung ipapakita mo na magiging masaya ka pa rin kahit wala na siya, na kaya mo kahit wala na siya sa buhay mo, na kaya mo pa rin maging masaya kasama ang mga kaibigan at pamilya mo kahit wala siya doon, talaga naman bababa ang pride niya. Sapagkat ano pa ang dahilan para siya magmataas sa'yo? Ano pa ang magiging dahilan niya para magpaka-pride siya sa'yo? Eh hindi mo na nga siya pinapansin. Masaya ka na sa buhay mo. Masaya ka na sa mga bago mong kaibigan, sa ginagawa mo. Wala ka nang pakialam sa kanya. At hindi ka na apektado. Para bang hindi mo na siya kilala. Para bang walang nangyari sa buhay mo kasama siya. Para bang hindi siya dumaan sa buhay mo. Kapag nakita niya ang iyong mga ngiti, kapag nakita niya ang iyong mga pagtawa, kapag nakita niya ang kislap ng iyong mga mata na para bang walang nangyari sa inyo, talaga naman ang isang lalaki ay mapapaisip na baka nagkamali siya ng desisyon. Maaari siyang magsisi sa ginawa niya sa'yo. Ka-inspired. Pero kung papakita mo, puro ka sad girl, sad post, puro ka drama, puro ka dramahan, puro ka pag-iyak, puro ka pagluha, puro ka hagulgol, puro ka talaga namang hashtag, hashtag heartbroken, eh ka-inspired, walang mangyayari. Pagtatawanan ka pa niya. At magiging bilib siya sa kanyang sarili at maging feeling pogi siya. Sabihin niya, grabe, kahabol-habol pala ako, iniiyakan ako ng babae. Sobrang gwapo ko pala, hinahabol-habol ako ng babae. Pero kung hindi mo siya hahabulin, magpo-focus ka sa sarili mo, mamahalin mo ang sarili mo at magiging masaya ka, yun ang talaga namang masakit para sa kanya. Maaari siyang magsisi at kapag nangyari yon, ay maglalaho ang pride niya sa'yo, ka-inspired.
At ang pang-anim sikreto mga ka-inspired para maglaho ang pride ng isang lalaki sa iyo is lumapit sa Diyos. Ang mga opo mga ka-inspired, yan ang pinakahuli. At ang pang-anim talaga naman, ka-inspired. Kung ikaw hirap na hirap na at ang isang lalaking yan ay talagang mahal na mahal mo, talaga namang pero napakataas ng pride niya sa iyo, lumapit ka sa Diyos. Hindi lahat ng bagay ay kaya mo. Hindi lahat ng bagay ay kaya natin. Lahat ng tao sa mundo ay may limitasyon. Pero sa Diyos, walang imposible. Kung gusto mo ng lalaking mahal mo ay bumaba ang pride sa iyo, muling bumalik ang interest at ang attraction sa iyo, muli kayong magmahal at maging maayos kayo, lumapit at humingi ka ng tulong sa Diyos. Kapag ang Diyos ang kumilos para sa iyo at talaga namang gumawa siya ng paraan para sa inyo, tiyak magiging maayos kayo sapagkat ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Diba? Oo, nandito kami mga love coach, mga nagtuturo, nagbibigay ng tips tungkol sa pag-ibig at sa isang relasyon. Pero lahat naman kami may hangganan at hindi lahat ng bagay ay nalalaman namin. Nagkakamali din kami sa ibang bagay, talaga namang hindi naman kami perpekto. Oo, magbibigay kami ng konting idea, pero masasabi ko sa inyo, higit kanino man, higit sa paanong paraan pa man, at sa lahat ng sitwasyon kailanman, lumapit ka sa Diyos at humingi ka ng tulong sa Kanya at magtiwala ka na tutulungan ka niya. At darating ang panahon, magugulat ka na lang. Ang lalaking mahal mo na may mataas na pride sa'yo ay muling babalik ka-inspired. So mga ka-inspired lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong i-upload na video. Sa mga gustong magpa-coaching, makausap ako at gusto magpa-advise tungkol sa inyong problema sa pag-ibig and relationship, ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko. Pakichat ako, ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!